Smelly and stained bed problems? I got you guys! Hello, this is Joric and welcome back to my YouTube channel. In today's adventure, nibisita na pod ang Busy Bee Angels para tabangan ko limpyuhan ang akong bed na pila na katuig nga walay limpyo. In the past few years, ginabaha mi diri sa among barangay ug usahay pod ang baha moabot sa akong kama. And mao jud ni akong dakong problema pag baha jud kay lisod jud kaayo magpauga og kama, if you know guys, sa mga naka-relate dira. Maayo na lang jud kay naay deep shampoo cleaning service ang Busy Bee. So mao ni sila karon ang nitabang sa ako para limpyuhan jud ang kama. For the past few days pod, medyo smelly na jud akong kama guys. Og sometimes nay mga nagapaak-paak nga wala ko kabalo asa gikan. So dako jud kaayong tabang ni ang deep shampoo cleaning with these angels para mawala ang smell ug sure ko nga 100% limpyo ug humot na akong kama after ani. Awa guys, grabe jud kayong pag-vacuum nila, daghan jud kaayo hugaw ang ilang nakuha. Ulaw kaayo pero laban lang. <laughs> Ug mao jud ning ganahan nako sa Busy Bee service kay gina-make sure jud nila nga limpyo ang tanang butang nga ilang gina limpyuhan ug sure jud ko nga humot na jud ni akong kama puhon. Awa jud guys, grabe jud. Side to side vacuum kung vacuum, daghan kaayo. Ug na-feel pud nako, nakita jud nako guys nga nawala jud ang mga stain ug wala pa lang sila nahuman, feel jud nako nga humot na kay akong bed pagkahuman ani. Ug tan-awa pud ni guys, mao ni siya ang ebidensya nga daghan jud kaayo silang hugaw ang nakuha sa akong bed. Ew. And the last part guys is ginapauga na nila akong kama kay medyo nabasa siya, pero gina-make sure jud nila nga bago mahuman ang service is pwede na ninyo magamit ang kama. And dili lang pud di siya applicable sa kama guys. Pwede pud ni siya sa sofa or sa carpet. Ang bayad niya magdepende sa size ug kadako sa item. So just message them para ma-quote nila kung pila ang mabayad sa inyong gusto ipalimpyuhan. And here's the result guys. Human na jud sila and feel jud nako mura kong nag-check-in sa hotel sa sobra niya kalimpyo ug ka-sanitize. Ana jud ang feeling guys, amazing. So unsa pa inyong ginahulat guys? Book now Busy Bee for any cleaning services. Just visit and follow their Facebook and Instagram account for more inquiries. And that's it for today guys. Don't forget to subscribe for more adventures to come. Good night!
Thank you, Busy Bee! Yay! <laughs>